Tamang-tama kayo dyan dahil todo po ng saya at papremyo dito sa Family Feud. At narito ang mga maglalaro ngayon. Unahin natin ang nag-uwi ng kanilang fifth straight N C double A cheerleading crown from Arellano University, ang Arellano Chiefsquad, led by one of their flyers, Ming Gardose. Hello, Ming.
Hi, Kuya Ding! Hello po!
Kamusta ka, Ming?
Okay lang po, masayang masaya!
Yan ang gusto natin. And I'm sure masayang masaya rin ang mga kaibigan ninyo, mga nanonood. At syempre, kaway-kaway naman ang kasama ng Arellano Chiefsquad and teammates. And of course, Ming, please do the honors of introducing your teammates.
Nakakakilala na ba kayo? Nga nga na nga nga sa competition! Meet Ate Bangus Valerie! Pitit na bakla sa team, April!
April.
At ito naman, aming head captain, Daddy Kois Kois Louie!
J M, what's up? Grabe. Ming, isipin niyo po ah, limang sunod-sunod na championship. Lima. At pero actually in total, anim. Alam mo, sabi nga eh, isa lang mahirap na eh. Pero limang sunod-sunod, Ming, papaano? Ano bang sikreto?
Ay, hindi mo alam, Kuya Ding, walang pahinga at walang hingan ang team na to!
Oo nga. Sabi ko na nga ba eh. Hindi, pero seriously, no? Pag sinabing practice, gaano ba ka, gaano ba kadalas yung practice?
Ah, ang practice po talaga namin, Kuya Ding, everyday po talaga. Disiplina lang po.
Actually, parang uh, magkatulad tayo ng mga prinsipyo, disiplina. Kaya pala, Ming, Ming, Ming Dong. O, di ba? Si Ming Dong. Meron tayo hashtag Ming Dong. At dahil dyan, Arellano, pwede bang, uh, sabi nga, pwede ba magpasample ng konti ng mga ng ating mga the moves? Okay na ba? Guys, the N C double A champions, Arellano Chiefsquad. Maraming salamat, Arellano Chief Squad ako, patikim pa lang po yan. Eto na, pupunta naman po tayo sa kabilang team, ang first runner-up sa N C double A Cheerleading Competition mula naman po sa University of Perpetual Help, Dalta, ang Altas Pep Squad. Pep Squad.
Squad!
At siyempre, pinangungunahan po ng uh, isa sa main base, ha? Main base, ayun po yung role ng kanyang team, ay siya po si Justin Giata. Hey Justin, welcome Justin.
Hello, Kuya Dong! Good afternoon! Good afternoon, mga kapuso!
Yeah, what's up? Justin, siyempre, please do the honors of introducing your teammates.
Unang-una, ang former captain, ang bato-bato ang abs, senior member, Vanessa!
Hi, Vanessa.
Sinusundan yan ng former co-captain, ang super energetic, Don! Last but definitely not the least, ang super lambot na co-captain ko, pero super ganda, Jessa!
Vanessa, di ba kasama ka sa mga flyer?
Po.
Ano ba ibig sabihin ng flyer?
Yes po. Kasi sila yung mga nakikita sa taas, sila yung nagbibigay ng angas sa lahat ng routine na ginagawa namin.
So kayo yung lumilipad sa ere.
Yes, kami po.
Ang tawag dun sa nag naghahagis, sa Justin?
Lifter.
Baseball lifter.
Base yan. Siyempre, hihingan din natin ng sample performance. Di ba? Ang Perp Squad. Pero maya-maya, maya-maya natin hihingan. Ito, dahil sisimulan na, na po natin agad ang salpukan for two hundred thousand pesos. Kaya good luck. Ming and Justin, let's play round one. Yes. Good luck, good luck, guys. Top six answers are on the board. Kapag sinabing uh, mukha kang unggoy, <laughs> malamang ikaw ay blank. Justin.
Magagalit!
Oo, oo nga <laughs> naman. Ikaw ay magagalit. <laughs> Sabi ni Justin, magagalit. Hindi. Ming. Yun ang interpretation niya sa question. Pero ito, pwede baka iba. Kapag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay ano, blank.
Maiinis.
Maiinis. <laughs> Ganun din. Nandiyan ba yung maiinis? Alright. Vanessa, ang hinihingi dito, ito ah, itsura.
Yes.
Okay ah. So okay, pag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay blank.
Maitim!
Maitim. Nandyan ba ang maitim? Yes. Valerie, pwede mas mataas. Pag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay blank.
Pangit.
Pangit! Nandyan ba ang pangit? Alright. Valerie, pass or play?
Play!
Let's play round one. Arellano Chiefsquad for round one. April, pag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay mabalbon.
Mabalbon.
Nandiyan ba yung mabalbon?
J L, pag sinabing mukha ka unggoy, malamang ikaw ay black.
Malaki ang ilong.
<laughs> Malaki ang ilong! Ito, sana makuha. Kapag sinabing mukha ka unggoy, malamang ikaw ay black, Ming.
Malit!
Survey says, wala, wala. Valerie, kapag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay black.
Maskulado.
Maskulado. Nandiyan ba maskulado? Wala rin. One last. Stand by, Altas uh, Perp Squad. April.
Ano kaya to?
Mabaho.
Mabaho. Nandiyan ba mabaho? Hindi naliligo. Wala. Perp Squad. Ito pagkakataon to steal. Jessa, ano kaya? Pag sinabi mukha kang unggoy, malamang ikaw ay?
Makulit.
Makulit. Don.
Malaki ang bibig.
Malaki ang bibig. Vanessa?
Ikaw ay malaking tao.
Malaking tao, parang eight. Gorilla yon. Justin, okay. Pag sinabing mukha kang unggoy, malamang ikaw ay ano?
Malaki ang bibig.
Malaki ang bibig.
Meron yan, meron yan, meron yan.
Kung tama sila, makukuha po nila ang round na ito. Kaya we'll see, nandyan ba ang malaki ang bibig? Alright. Tignan po natin, number six. Round one goes to the Altas Perp Squad. May ninety points na sila.